Pwede ba nating matuklasan ang matagal ng misteryo ng lokasyon ng Ophir gamit lamang ang Biblia at mapanlikhang pag-iisip or critical thinking? Samahan niyo po kami sa paglalakbay ng pagsasaliksik kung saan ang mga sinaunang teksto ay magiging gabay natin at ang ating pag-iisip ay magtuturo sa bawat hakbang. Sama-sama nating ibubukas ang enigma o misteryo at magpapatuloy patungo sa liwanag. Ang mga kwento sa Biblia ay puno ng mga misteryo, pero iilan lamang ang tulad ng lupain ng Ophir na nakaaakit sa imahinasyon. Meron po tayong trivia sa katapusan. May relasyon ba si Haring Solomon sa mga lahi ni Ophir o sa mga mamamayan ng Ophir? Sasagutin po natin yan. Ang lugar na ito na puno ng ginto at iba't ibang kayamanan ay nagbibigay ng karangalan sa panahon ni Haring Solomon. Ngunit ang pagtukoy sa lokasyon ng Ophir ay pinag-aaralan ng mga eskolar sa maraming siglo. Ngayon, sisimulan natin ang pagsusuri ng mga teksto at geografiya, tatalakayin ang apat na mahalagang talata sa Biblia at sisilipin natin ang konteksto ng kasaysayan upang malutas ang hiwaga ng Ophir. Simulan natin ang ating paglalakbay sa Genesis ten twenty-nine kung saan ipinakilala ang Ophir bilang anak ni Joktan, isang apo ni Noah, sinasabi sa King James Version. At ang mga anak ni Joktan, Almodad at Sheleph at Hazarmavet at Jera, Hadoram at Uzal, at Dikla at Ophir at Havilah at Jobab. Ang mga ito ang mga anak ni Joktan. Ang talatang ito ay nagtatakda ng Ophir bilang pangalan, tumutukoy sa isang tao na naging pinuno sa loob ng partikular na lahi. Gayunpaman, sa mga sumusunod na pagtutukoy sa mga aklat ng mga hari, nagbago po ang larawan. Isang malayong lupain ng kayamanan sa Hari or First Kings nine twenty-eight, nakikilala natin ang isang mahalagang pagbabago sa pagkakakilanlan ng Ophir. Ipinapakita ng talata na ito ang malawak at ambitious maritime expeditions ni Haring Solomon na naglalarawan ng isang malayong lupain na sagana po sa ginto. Ang talatang ito ay nagsasabi, at sila ay dumating sa Ophir at kinuha mula roon ang ginto, apat na raan at dalawang talento. Dinala ito kay Haring Solomon. Ang mga paglalakbay na ito na isinasagawa sa pakikipagtulungan sa hari ng mga Phoenician na si Haring Hiram, four hundred twenty na talento ng ginto. Ang dami ng ginto na ito ay nagpapahiwatig na ang Ophir na natatanging lokasyon na kilala sa kanyang malalaking mineral na yaman, yun po'y ginto. Ang una sa lahat, mahalaga na tandaan na ang mga talento ay isang unit ng timbang na ginagamit sa sinaunang panahon. At ang eksaktong timbang na ito ay nag-iiba sa iba't ibang sibilisasyon at panahon. Para po sa layunin ng pagtantya, ituring natin ang Attic talento na karaniwang ginagamit sa mundo ng Mediterranean. Ang Attic talento na ginagamit sa sinaunang Greece ay humigit kumulang katumbas ng twenty-six kilograms or mga fifty-seven point three pounds. Ngayon, ang four hundred twenty na talento ay magkakahalaga ng humigit kumulang ng ten thousand nine hundred twenty na kilograms or twenty-four thousand sixty-seven pounds na ginto. eleven tons, parang tatlo hanggang apat na malalaking elepante ang bigat. Kaya humigit kumulang ang four hundred twenty talents ng ginto ay itinuturing na nagkakahalaga, estimated price, ng mga six hundred thirty-two point six million sa kasalukuyang merkado. Ang karagdagang mga tanda ay lumitaw sa Second Chronicles nine ten na nagbibigay ng karagdagang detalye tungkol sa mga ekspedisyon sa Ophir. Nagpapaliwanag ang talata na ito na si Haring Solomon ay hindi lamang nagbigay ng mga barko para sa mga paglalakbay kay Haring Hiram, kundi nagdala rin ng eksotikong mga sangkap kasama ng ginto mula sa Ophir si Haring Hiram. Sinasabi po sa talata, at dinala ng mga lingkod ni Hiram mula sa Ophir kahoy na almog at mga mahahalagang bato. At ginawa ni Hiram ang kahoy ng almog bilang mga balangkas para sa bahay ng Panginoon at para sa bahay ng hari at para sa mga arpa, para sa mga salteryo, para sa mga mang-aawit. Hindi pa natin nakita sa alinmang lupain ang tulad ng kahoy ng almog na dala mula sa araw na ito. Bagaman ang eksaktong pag-identify ng kahoy ng almog ay patuloy na pinag-aaralan ng mga scholar, malawakang pinaniniwalaan na ito ay isang uri ng kahoy na katutubo sa Timog Silangang Asya lamang. Uulitin ko po, bagaman ang eksaktong pag-identify ng kahoy ng almog ay patuloy pinag-aaralan ng mga scholars po ngayon, malawakang pinaniniwalaan ito ay isang uri ng kahoy na katutubo, native po sa Timog Silangan, Southeast Asia, na kilala sa kanyang pinahahalagahang mga katangian. Hindi po ito tumutubo sa ibang lugar, specific po sa Southeast Asia. Ang pagpasok ng kahoy ng almog sa listahan ng mga kargamento mula sa Ophir ay nagdaragdag ng isang nakakaganyak na layer. Ang partikular na pagbanggit sa isang sangkap ng Timog Silangang Asya ay pinalalakas ang argumento na ang Ophir ay hindi lamang isang metaphorical na lupain ng kayamanan, kundi isang tunay na lugar na may isang tiyak na geographical location na malamang na matatagpuan sa Timog Silangang Asya or Southeast Asia. Stay tuned by the way hanggang sa huli po at sasagutin po natin ang tanong na kung may direct relation ba si Haring Solomon at ang mga Ophirians. Imagine, binigyan ng Ophirians ng ginto. Bakit po ganoon kadali? Sasagutin po natin sa huli.
Balik po tayo sa paggamit ng mapanlikhang pag-iisip, maaari tayong makarating sa isang logical conclusion. Ang Biblia ay nagpapatunay na ang Ophir ay parehong isang pangalan, isang geographical na natatanging lugar. Ang lupain ng Ophir ay may napakalaking yaman ng ginto at nagbibigay ng kahoy na almug, isang sangkap mula sa Timog Silangang Asya. Ang kaugalian na pagpapangalan ng mga lugar ay mas pinalakas pa ang argumento. Kaya, batay sa bigat ng tekstual na ebidensya, konteksto ng kasaysayan, at mga konsiderasyon sa geography, maaari nating tiyak na sabihin ang Ophir na unang ipinakilala bilang isang tao ay umunlad bilang pangalan ng isang lugar. Isang lugar na malamang na matatagpuan sa Timog Silangang Asya po. Eh, bago po sa ating konklusyon, this is brought to you po by Ophir Crypto, Mining Hearts of Gold, helping grassroots churches through blockchain technology po. And if you want to know more about Ophir, all you have to do is go to our social media channels and join the community. Ang Telegram po natin, Telegram channel is waiting for you. Balik na naman po tayo. Bagaman ang eksaktong lokasyon ay maaaring manatiling usapin ng pagtatalo, ang logical na pagsusuri ng biblikal na salaysay at mga kaugalian sa kasaysayan na nagtuturo sa Timog Silangang Asya bilang pinakamakatwirang rehiyon para sa legendaring lupain na Ophir. Ang paghahanap sa Ophir ay maaaring magpapatuloy sa ating imagination, ngunit ang paglalakbay ng pagtuklas sa pamamagitan ng Biblia at logic ay nag-aalok ng kapani-paniwalang solusyon sa matagal ng hiwaga na ito. Subalit, marami pang karagdagang clues na kung saan ang lugar na Ophir. Itutuloy po natin to sa mga sumusunod na video. Kung handa na po kayong matuto at gustong malaman pa ng higit tungkol sa Ophir Crypto at Ophir, panoorin po ninyo ang susunod na video dahil makakatulong po to sa ating paglalakbay tungo sa Ophir. Huwag kang mag-aatubiling mag-click at simulan ang iyong pagtuklas. Ngayon, sasagutin po natin ang tanong na kung may direct relation po ba si Haring Solomon sa mga Ophirians. Imagine nyo, imagine nga, binigay yung ginto.
Hmm.
Eto, eto na pong sagot. Ang mga ninuno nila ay magkapatid.
Huh? What?
Si Eber na apo ni Noah ay may dalawang anak, si Joktan at si Peleg. Si Joktan ay ama ni Ophir. At si Peleg, na ang ibig sabihin ay the earth has divided, ay kanununuan ni Haring Solomon kung saan si Abraham, Isaac, Jacob at Haring David nanggaling. Sa madaling salita, si Haring Solomon at mga Ophirians ay magkamag-anak. Ang mga Ophirians ay mga Ebreo galing sa lahi ni Eber. Eber ang root word ng Hebrews or Ebreo. How about Sheba? Sa susunod po, sasagutin po natin yan. Doc Vince signing out. Maraming salamat po.